Sakit ka.
Aw, masakit yung isis niya, shit.
Ano, pre?
Masakit yung isis niya, puking ina mo, ah.
Parang kaya.
Ay na mo, ikaw nga, tumakbo ka, gago.
Buddy, quits na tayo ah. Ay na mo ah.
Ikaw nga, tumakbo ka.
Parang kaya, Dre.
Puking ina. Ah! Ay na mo, di mo yan kaya, Kino. Tanga, level 5 mo pa lang.
To, pre, nasa likod nyo. Ano na, one?
Ayan. Slow. Isisan mo na, pare.
Kinagat da, ah.
Deads ka na dyan, pare.
Uno.
Teamwork, bobo.
Kinagat da, ah. Kinagat da. Kinagat da.
<laughs>
Hindi mo pa ako napapatay, pre.
Hindi mo ako napapatay.
Hindi mo nakapatay kanina, pre.
So, fuck you.
Kinagat da.
Tangina mo.
Kinagat da pangarap na, oh.
Ay na mo, bitch! Ay na mo, bitch!
Hoy, magtiti ka naman sa bot, ang bobo mo.
Kinagat da, pre. Kinagat da.
Ang lane mo, tignan mo nga.
Kinagat da, pre.
Gago.
Paano, pre, kung kumpleto kami sa bot kanina?
Bobo ka talaga.
Iiyak ka?
Hindi, abat ako yung
Kinagat ka! Yan kasi, Okino.